Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Mortis Flores po, kamusta kayo on a Trusting Tuesday? Magandang magandang umaga po sa inyo. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio o yung ating portable missionary radio o PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig, gamit po ang inyong Facebook, ay hindi lang muna Facebook, yung muna transistor radio at saka PM radio, at nandiyan po kayo sa Visayas at Mindanao. Nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang Facebook live stream, ayan. Syempre po, nakukuha niyo po ang ating programa kung kayo po ay merong malakas na internet connection. Maganda po ang inyong reception. At nakukuha niyo po yan galing din sa One Corporate Center mula po sa Pasig. So ano man po ang gamit nyo, maging ito ay transistor radio, ito po ay PM radio, o naka-Facebook live stream kayo, o yung sa ating mga kaagapay na nakikinig po dyan sa inyong mga sasakyan papunta sa work, di ba? Yung ating mga young pro na on their way to work dito sa Maynila, whether dyan po kayo sa Eastwood, sa Makati, sa MOA, at saka kung ano man pong lugar. Minsan yung iba papuntang Clark, di ba? Pag gano'n ang work nila. Ano man po, salamat sa Panginoon. Ano po, pagpalain po kayo ng Panginoon sa inyong pakikinig ng programa. So hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po sa pagpapatuloy ng ating pong Martes maging Trusting Tuesday para po sa bawat isa sa atin. So hold on lang po kayo. Huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo, DZAS, 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hagdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ito ang pinag-uusapan natin, ha? 4 Ways to Love a Disappointing Church. Eh, alam naman po natin na walang perfect church. At ito ay isang imaginary church lamang. Bakit? Dahil walang perfect sa atin. At kahit po tayo ay mga mananampalataya habang narito pa tayo sa lupa, patuloy pa rin po tayong binabago at inaayos ng banal na Espiritu upang maging kawangis tayo ni Kristo. Ang perfect sa atin kapag nandun na tayo sa piling ng Panginoon, di ba? So simula po kahapon, pinag-usapan natin ang isang article na isinulat ni Pastor Matt D'Amico, worship pastor ng Kenwood Baptist Church sa Louisville, Kentucky. Very interesting kasi yung article, 4 Ways to Love a Disappointing Church. At ikinumpara niya ang relationship sa church sa isang marriage. At ang unang advice na pinagkwentuhan natin kahapon ay mahalin mo ang church na kung saan ay member ka. At napaalalahanan tayo na ang isang perfect church ay isang imaginary church nga lamang tulad ng nabanggit. Kaya mahalin ang church na kinabibilangan mo ngayon. O, ano naman ang susunod? Okay. Prepare in prayer. Ayan, maganda yan. Prepare in prayer. Maghanda sa panalangin. May mga tao na dahil hindi na sila natutuwa sa kanilang church tuwing linggo, inaasahan na nila na wala silang mapapala o makukuha sa church. Critical na kasi agad, negative na agad yung puso. Ang isang magandang pamamaraan upang malabanan ang pagiging mapagkutya, alamin kung ano ang text ng sermon na gagamitin at basahin ito bago pa dumating ang linggo. Pagkatapos ay ipanalangin si pastor habang naghahanda siya para sa kanyang mensahe. So kung ikaw ay darating sa church na handang mapalakas at mapatatag, magugulat ka kung paano gagawa ang banal na spirito sa iyong buhay. So ibig sabihin, alisin yung critical spirit, no? Kailangan mayroon kang heart of preparedness.
At huwag daw tayong titigil kapag naipanalangin na natin si pastor. Kasi maraming mahihirap pakisamahan sa ating church at maaring may mga taong nakasakit ng ating damdamin. Subalit mas mahirap ang magtanim ng sama ng loob, lalo na sa mga taong ipinapanalangin mo palagi. Tamang antidote dyan, ipag-pray mo. Kaya ipanalangin si pastor, ipanalangin ng mga members, ipanalangin ng mga taong kung pwede lang ay hindi natin makatabi sa church. Pero kung nais natin magkaroon ng positibong disposisyon sa ating church, ay kailangan magsimula tayong manalangin at ipanalangin ang ating church. Ito po ang natutunan ko talaga. Talagang wala pong perfect church. Sa amin pong pakikisalamuha sa iba't ibang mga churches, kahit na po anong ganda ng building nila o ganda ng kanilang music team o galing ng kanilang mga pastor, lagi pa rin pong may makikitang kakulangan sa loob ng church. Ang nakakapagtaka, may mga umaalis pa rin po sa kanilang church. So iba't iba kasi po ang mga tao, iba't iba rin ang pamamahala o pamamaraan. Napakahalaga po ng paghahanda sa panalangin. Kung tayo ay palagi ang nananalangin, tayo po ang unang binabago ng Panginoon. Ang Banal na Espiritu ay laging nagtuturo sa atin, nagko-convict sa ating kasalanan, inihahayag ang ating maling kaisipan at mga hangarin. So pati na rin yung mga natatagong layunin. Sa panalangin, tayo muna ang inaayos at binabago ng Panginoon. Kaya kung palagi tayong nananalangin, mas nawawala ang ating critical spirit at binibigyan tayo ng pangunawa sa mga kaganapan sa ating church. Sa ating pong panalangin, pinapahayag din ng Panginoon sa atin kung paano tayo makakatulong sa ating church upang ito ay maging maliwanag na ilaw sa ating community. Sa ating pong panalangin, binabago tayo ng Diyos at ipinapahayag niya sa atin kung paano tayo makakatulong at magiging asset sa church na kinabibilangan natin. Maglaan ng araw sa isang linggo na nakafocus ang iyong panalangin para sa church mo. Ipag-pray si pastor sa kanyang paghahanda sa mensahe. Ipag-pray ang mga leaders, ang mga elders, ang mga deacons sa mga desisyon na kailangan nilang gawin. Ipag-pray ang mga Sunday school teachers. Sa amin po kasi ang tawag doon, growth class teachers, sa kanilang paghahanda. At ipag-pray ang bawat ministry ng inyong church. Kaya pagdating ng Sunday, nakahanda na yung ating puso sa mensahe na ibibigay ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng kanyang mensahero. O, may isa pa akong tanong.
Dumadalo ka ba sa inyong church prayer meeting? Oh, magandang tanong yan, di ba? Kaagapay, maging kabahagi nito. Sa prayer meeting mo maririnig ang mga patotoo ng paggawa ng Diyos sa buhay ng iyong mga kasama sa church, maliit man yan o malaki. Sa prayer meeting mo rin malalaman kung ano yung mga dapat ipanalangin para sa church at sa mga members. At sa pagdalo mo sa prayer meeting, ito ay nagbibigay encouragement sa leadership at sa iba pang mga kasama mo sa church. So, kaagapay, laging idalangin ang church. Idalangin din kung paano ka makakapaglingkod sa Panginoon sa inyong church. Tandaan, kung hindi mo pa pinagpipray ang iyong church, ibig sabihin, hindi mo mahal ang iyong church. Kaya simulang ipanalangin ng pastor, ang leaders, mga members at mga gawain ng inyong church at maging kabahagi sa ginagawa ng Panginoon sa church na kinabibilangan mo. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli. Four ways to love a disappointing church. Binigyan mo ng diin, walang perfect church. Gayon din sa marriage, walang perfect marriage. Kung kaya't ang kailangan, prepare in prayer. Nag-iisip na kasi ang mga tao, wala silang mapapala. Ipanalangin si pastor para mayroon kang mapala. <laughs> Critical spirit, alisin. Patuloy na panalangin kay pastor, manalangin. Dahil wala nga pong perfect church. Mga tao nga, ano ba ang ginagawa ng mga tao? Siwit dito, siwit doon. Kung kaya't, instead of siwit-siwit, panalangin. Unang nagbabago sa atin. <laughs> Pag tayo nananalangin, babaguhin ka. Panalangin, nag-aalis ito ng critical spirit. At ang critical spirit ay masamang espiritu. Sa diablo yan. Ipag-pray lahat ang nasa leadership upang maging handa na tayo. Dumadalo ka ba sa prayer meeting? You encourage them if you are, dumadalo sa prayer meeting. Mahal mo ba ang iyong church? Dapat, kung bahagi ka ng church.
At kung mahal mo, hindi mo sisiraan ang iyong church. Amen tayo riyan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral. At ito po ang nais kong bigyan ng pansin. Ano talaga sa ating nasa katapusan ng yugto ng buhay sa mundong ibabaw? Ano po talaga tayo sa pagsusuma pa? Anong uri ka talaga? Opo, sa inyong paglalakbay, sa ating paglalakbay sa panahon ng end times, bilang isa sa mga labi o remnants kay Christ Jesus ng kapanahunan sa mundong ibabaw, patuloy ka lang sa iyong paglakbay. Huwag titingin sa kaliwa o sa kanan man. Patuloy lang sa iyong pinasimulang lakbayin at amen, amen po tayo. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Huwag kang lilingon. Opo, tutok lang kay Jesus na ating Commander-in-Chief sa ating paglalakbay sa panahong ito ng end times hanggang sa wakas. Opo, hanggang katapusan, habang tayo'y naglilingkod na may katapatan sa kanyang ubasan at ministeryo at hanggang sa kanyang pangakong pagbabalik, ay ano nga ang pangako niya o ni Jesus sa atin? Ating makikita siya ng mukhaan at malapit na. Ano po ang sabi ng isang awit? Mukhaan ko siyang makikita. Opo, mukhaan nga natin siyang makikita. Because Jesus is coming. This is only our blessed hope in the end times. Oh, what a glorious time indeed. To see our Lord, our Savior, and our King as He promised. He is coming. Jesus Christ is coming. Wow, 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 wow. Amen, amen. Hallelujah. Opo, mga mahal kong kapatiran sa radyo ng Gabay, lubos tayong magalak at magbunyi. Bakit nga? Dahil si Jesus na ating kasintahang lalaki ay malapit nang muling magbalik upang tayong mga sa kanya'y kanyang kukunin. Naghahanda siya ng ating tirahan upang tayo'y sa kanya na makasama. Tayong iglesia ay ang kanyang kasintahang babae, bride, at ang ating bridegroom naman ay si Jesus, ang Kristo, ayon sa katuruan ng Biblia.
Patuloy pa po tayo sa ating pag-aaral. Alin ang tekstong basihan? Mula sa ating mga piniling aralin, ang Lucas 19:20 hanggang 37. Basa. May isang Pariseo na nagtanong kay Jesus kung kailan darating ang kaharian ng Diyos. Ano po ang kanyang sagot? Atin pong alamin. Walang makikitang sign ang pagdating ng kaharian ng Diyos dito sa mundong lupa. At wala ring magsasabi ito na o ayan na. Bakit po ganito ang sinabi ng pagdidiin ng Panginoong Jesus? Ang ating kasintahang lalaki at Commander-in-Chief, dahil nasa inyo na ang kaharian ng Diyos, ang sagot ng Panginoon. Hindi na dapat hintayin pa ang nasa sa atin na. Opo, hindi na dapat hintayin pa. Magpasalamat ka na lang, mag-enjoy ka na lang kung ano ang ating kinalalagyan sa pananampalataya kay Jesus. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Amen, amen, amen. Wow, wow, wow. Di ba, anak?
Opo, Ama. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Totoo po yun.
Amen.
Kailangan talaga yun sa ating buhay. Kasi, paano nga, tanging si Kristo lang naman eh. So anong uri ba tayo? Tayo ba yung sumusunod sa Panginoon? Tayo ba? Lalo na po ngayon ha, end times, talagang alam naman natin na kailangan po sigurado na tayo sa ating direction.
Ay talaga.
Sigurado na tayo na anytime soon, the Lord is coming, di ba po?
Yes.
Eh, makikita na natin yan lahat. Matitindi na ang signs, matitindi na lahat. So, dapat we know the Bible, we know what God says in Revelation, in Daniel, in Ezekiel. Alam natin yan. Ako po, naging malaki pong pagpapala sa akin ng Panginoon ay yung naging kabahagi po ako ng Bible Study Fellowship. At yung huli po namin pinag-aralan ay yung pong Revelation. Nung una po, takot na takot akong pag-aralan yung Revelation. Pero nung for the past 6 months or so na pinag-aralan po namin ang Revelation, lalo ko pong nakita yung dakilang pag-ibig ng Panginoon sa atin.
Amen.
Yung kanyang dakilang patience ni Lord sa mga tao na makabalik sa Kanya.
Amen.
Yung sinabi niya, now is the day of salvation. Yung haba ng pasensya ng Panginoon para po bigyan ng opportunity ang mga tao na manumbalik sa Kanya. Yan ang makikita mo sa Revelation. At hindi lang yun. Siyempre, pag talagang intentionally tinanggihan ang Panginoon, andun din po ang judgment.
At yun yung matindi, di ba? Pero sa atin po na nagpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon, andon din po naman ang reward. But honestly, it's not the reward eh.
Amen.
Ang sa akin, it is to be present, to be in the presence of our God and King.
At mukha ang makikita siya.
Oo, yun yun. Kasi ngayon hindi natin siya makita kasi because of sin, di ba po?
<laughs>
Mamamatay tayo pag titingnan natin ng Panginoon.
Na, oo, pag nakita siya.
Pero on that day, we will see our Savior face to face. Di ba? Yung makikita natin ang mukha ng Diyos.
Amen.
At hindi lang yun, hindi yun for a period of time. That is forever.
Forever. <laughs> Wow.
For eternity. At ako, excited ako dahil dun sa minsan pinag-usapan natin yun, ano? Lalakad ka sa isang street of gold na transparent. Oh, kaya nyo ba yun?
Mm-mm.
Ganun ang description ng Panginoon, ng street of gold.
Hindi makakapunta roon, anak, yung magnanakaw kasi yung gold doon, titiktikin nila. <laughs> Gustong dalhin sa lupa.
Hindi na yun. Wala na. Minsan natatawa nga ako pag naiisip ko yun eh. Sabi ko, ay, hindi na yan.
<laughs>
Cannot be na yan. Di ba po?
Walang magnanakaw na makakapasok doon.
Opo, totoo po yun. Kaya, at saka wala talaga kasalanan na makakapasok doon. At sa atin din po, tayo mga mananampalataya, pagharap natin, oo, alam natin, hindi naman tayo perfect, di ba?
Talaga.
May mga times na ano, pero alam niyo po, pag humarap tayo sa Panginoon, He will, sabi nga, kung makakatanggap man tayo yung mga crowns, alam niyo yon lahat, ilalagay din natin yon sa kanyang paanan. Kasi alam natin, hindi natin magagawa, opo, hindi natin magagawa lahat yun kung wala sa Panginoon, di ba?
Yeah, siya lamang. Siya lamang.
So yun po, kaya patuloy po tayo mga kaagapay, magandang maalala at magandang, i-focus na natin ang mind for eternal things.
Amen.
Put our perspective dun sa heavenly treasures kasi soon and very soon. Para po ang point natin dyan, kahit bukas, pag dumating ang Panginoon, alam mong handa ka. Yun po yun. So, pray na po tayo. Panginoon, maraming maraming pong salamat sa aming pong topic ngayon. Anong uri ba kami? Anong uri ba kami, Panginoon, na tagasunod sa iyo? So dapat po, Panginoon, yun ang gawin mo sa amin as the Holy Spirit continue to convict us, continue to rebuke us, continue to change us into the very likeness of our Savior. Ang dalangin po namin, Panginoon, yun ang maging goal sa aming buhay, to continually follow and obey you. Yun po ang aming dalangin, Panginoon. Salamat po kasi tama yung sinasabi, araw-araw binabago mo kami. From glory to glory, you're changing us. But Lord, it takes a heart of obedience to obey, a heart of obedience for that to push through in our lives. A heart na we will decide to follow you and resolve in our hearts to follow you every day. Marami pong salamat. Today, Lord, salamat din po sa aming mga kaagapay na today is their special day. Kay Mylene Agustin, kay Vec Balanga, kay Daisy Jane Sande, Kay Virginia Mergelino, kay Gina Jadi Reyes, kay Isabelita Torio Esplana, kay Lori Bernal, kay Jimmy Pimentel Reyes, kay Ate Presi Sidamon, marami pong salamat. Ganon din po kay Chiri ng Touch Asia, salamat po Lord sa kanyang ministry. At Lord, sa mga kaagapay namin na today is their special day, maging anniversary man o birthday, maraming marami pong salamat, Panginoon. Pagpalain mo po sila. Sabi nga, not only today, but every day. And Lord, we pray for our loved ones, our mga kaibigan namin, kaagapay namin, who lost loved ones lately. Father, we pray for your comfort, your protection, your healing balm sa puso ng bawat isa. At yung pong kapangyarihan of your resurrection, yun po ang mag-dwell sa puso ng bawat isa sa amin to look forward to that day that we're going to see you again face to face. We're going to see you face to face. And we're going to see again the people that we love who committed their lives to you. So Lord, salamat po talaga. Sa iyo lang po talaga, Panginoon, ang kasagutan. Maraming maraming pong salamat. And may you find us faithful every day sa amin pong mga buhay. Salamat po.
Panginoon, marami pong salamat sa iyong pagbibigay din. Hindi ba kayo ang templo ng Diyos? Ang Ama, Anak, Espiritu ay sumasa inyo. Kaya't kami nagpapasalamat. Nag-i-enjoy na lang kami sa aming kinalalagyan sa pananampalataya kay Jesus. At dahil doon, alam namin na kami hindi niya talaga lalampasan. At dahil doon, ano pa ang aking masasabi? Kundi amen, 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 amen.
So mga kaagapay, yun ang ating ginagawa at yun ang ating direction. Talagang susunod tayo sa Panginoon no matter what, di ba? <laughs> Yun yun. So nasa church ka, sa family, sumunod sa plano ni Lord na mangyari sa ating buhay, personal, sa ating pamilya, sa ating iglesia, sa ating community, sa ating bayan o bansa. Diba? Ang ano ba lagi ang ano ng Panginoon? Share the gospel, let our light shine that they may see our Father and glorify Him in heaven. Let them see Christ in our life. Yun po ang ating desisyon. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po sila Kuya Benji Musura at ang ating mga gabay barkada. Diyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter, pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.